Ipinturahan mo to uli, nak. Bibili ka uli ng pintura.
Oo.
Ay, meron ka pa ba?
Meron pa dyan, may Hilux pa oh.
Nakakalawa ko na.
May tira pa? Oo. Ito yung mga to. Ito yung mga ano, ito. Anuhan mo to. Ay, hindi. Ito. Mamaya pagkat pagkatapos mo.
Ha? Pinturahan muna bago pa, bago bumili ng sticker na.
Mm.
Oo. Pintura muna. Yun, nagawa rin sila tarpaulin doon. Yung sinasabi ko sa'yo. Nagawa din sila doon. Eh, ito doon sa kung ginawa sa amin. Tapos na to.
Ah.
Tapos na to kung sa amin <laughs> ginawa to.
Okay,
Ay, doon kasi kompleto ko. Ultimong gato, andun. Eh, hindi mo tatanggal gato ko. Nakabaon sa simento.
Ah. Bili pa ilaw pa pala nga.
Mm. Ilaw na. Dapat solar.
Ah.
Solar.
Solar dyan lang sa ano.
Saan?
Hindi, kahit twelve volts. May nabibili.
Kaya nga. Ang lang sa ilaw lang para paggabi.
Ay. Ay, oo nga.
Baterya na lang mo yun.
Battery. Yeah, ano, i-connect na lang dyan sa motor, ano?
Oo.
Sa battery.
Yan.
Okay na yan.
Ah, hindi natataob yan. Yan. Paglagay ka na ngayon.
Yan, okay na.
Hindi natataob yan. Ang mga kasi kabisado. Ano yan, maluto pa itong lagayan mo.
Pintura na lang.
Hintay pa na lang yan.
<laughs>
So, dati.
Yan, ito rin ako. Pinturahan mo din itong mga to. Dito. So, ito.
Kanina pala, pagbaklas ko nito, nagtataka ko, ba't ang tornilyo? Lahat tanggal.
Mm.
Yan.
Tanggal lahat. Wala nakakabit na tornilyo kahit isa.
Doon yung pinagawa kay ano eh. Kay Lawrence eh. Pinaano eh.
Ito, hindi nakakabit.
Oo.
Buti hindi natatanggal pala, ano.
Hmm. Tapos isang tornilyo dito, babagsak na.
Doon yung pina-change oil eh.
Ba?
Mahal talaga yan. Hindi na mo ya.
Hmm, okay. Ah. Wala to?
Meron yan. Pag grumin na.
Ah.
Hindi na mo.
Kasi ang din to. Ah, wala siya.
Ay, salamat na rin. W D forty.
Kapalitan na yan? Yung ganyan? Ano?
Ito.
Oo.
Hindi, sa akin, W D forty na lang.
Ah.
Okay na uli yan.
Ah. Pa, ano mo yan, oh? Dapat, yung upuan.
Hmm.
Sira lang sa, ah, nakatambak kasi.
Anong year model to?
Ano, ano yun? twenty, twenty fifteen ang kinuha yan eh.
Ay, sintanda na sa akin.
Oo, pero hindi ito, hindi ito gamit talaga eh. Na, nasi, nasira na lang, na ano na lang basta,
Sa akin, ano, last pad.
Stock up na nito ilang taon.
na-stuck.
Hmm. Yung sa akin, last pad talaga yun.
Kasi nagtrabaho siya sa Shopee, hindi rin naman niya nagagamit. Yung single niya ang ginagamit.
Hmm. Parang nakikita ko na nagde-deliver to daw sa amin.
Oo, tumigil na lang siya kasi nga, pagod din. Eh, yung kuya niya naman umalis.
Upload naman, oh.
Oo, kaya hindi walang gagamit. Eh, ako hindi naman ako nagamit. <laughs> No.
Ayan, binutas ko yung tubo nyo.
Mm.
Tubo nyo sa side guard. Ayan, oh, hindi tatulong tubig.
Oo. Ah.
Hindi sila nag-iwan ng butas eh. Kaya ako iniwan ko talaga butas niya para pag pinasok ko ng tubig, hindi nabubulok.
Oo nga.
Ayan, wala na.
Yan, okay na yan.
Hangin na lang ito, hangin na lang ulit.
Hangin na na lang. Ah.
Oh, tapos ang gasolina dito.
Parang may halang tubig siguro itong kuya.
Mamaya, napapanis ko ng gasolina. Ayan, okay na.
Magkano yan, kuya?
Okay na, libre ko na lang yung ano yun. Paano lang pinagsapan namin, kuya?
Ay. Ah.
Five lang.
Oo.
Kano kaya?
Oo.
Hmm, sige.
Hmm, kaya salamat kaya.
Salamat.
Ganon, te. Yung gagawa ko lagi na ako binibidyohan.
Hmm. Hello guys. <laughs> Nagko-content ako eh.
<laughs>
Ayan guys, si kuya. Siya yung nagkakabit ng, ano ba tawag dyan, kuya?
Side guard to.
Sidecar. Gagamitin ng anak ko. Magtitinda po siya ng sisig. Ayan, ito po yung binili niya. Yari na po. Kasi po yung papagawa pa. Ang layo po doon sa papagawa niya. Ang layo San Pablo pa. Tapos, sobrang ano, mahal. Ito na lang daw muna ang ano niya. Kaya binili niya po ito. Ayan po si kuya. Hello kuya. Ayan. Siya po yung magkakabit.
Yan, dito po niya ilalagay yung griller niya. Tapos may ano din po siya dyan, may panggulaman, may ano din po siya. At balak din niya po mag ano ng, yung, ano ba tawag doon, chicharong bulaklak din daw po. Yun ang gagawin. Ayan, ito po. Baka kuya may alam kayo na bibili niyan.
May nagtanong ako sa akin, hindi ko lang matanda kung sino.
Oh. Oh. Benta na namin yan. Ito. Hindi na namin magagamit.
Dalawang tao yung nagtanong sa akin eh.
Oh. Benta na namin to. Hindi na na magagamit.
<laughs> Bagay, yun naman eh, flooring lang.
Mm-mm.
Kapag flooring, okay.
Oh, flooring lang papalitan nila dito eh. Hindi naman to gaano nagamit eh.
Pagka na, klase nga ho, parang na-stuck nga lang ho eh.
Na-stock lang po yan kasi mula nung umalis yung anak yung nag-abroad.
Ano sa abroad siya?
Oo, hindi, hindi. Yung kapatid ni Jericho, yung sa abroad, eh, hindi nagagamit.
Ah,
Si Jericho naman, hindi naman niya ano to. Dati ginagamit namin to pamalengke.
ah, paano na lang pala.
Mm-mm. Na-stock lang. Hindi gaanong ano. Ayan guys. Para magamit yung motor. Ang balak po namin sana yan. Ibebenta ko na lang po sana itong motor na to. Tapos bibili ako ng e-bike. Ay kaya lang, sabi ng anak ko, gamitin niya magtitinda. Titinda siya. Ayan. Guys, dito yung ginawa. Ayan. Ayan, palalagay niya pa yan dito ng ano, parang yung sticker na tarpaulin. Yung ilalagay dyan sa gilid para may ano, alam na kung ano yung tinda niya. Ayan guys. Ayan guys.
Antonio, buksan mo pa eh. Ano mo yung ref?
Hello. <laughs> Video. May video ko.
Siomay, siomay. Ay, bagnet, bagnet.
Sisig. Oo.
Eh, gunting na lang din to.
Sabi ko kumain ka na eh.
Yun, sige, ikaw kadira mga. Kaya. Pagupit, gunting mo. Gunting, gunting. Teka, teka. Mamarkahan ko. <laughs> Eh, dito ka.
Kumain ka na doon. Magpaano ka na. Mag-cereal ka na lang doon. Bilis na.
Ito.
Ay, huwag ka maglaro ng tubig, Ton. Huwag ka maglaro ng tubig.
Tama.
Puputik dyan.